Uy! Sobrang taas ng ilog. So yun, what's up guys? Bale, signal number three ngayon dito sa amin. Bale, pupunta ako sa ilog. Titignan ko yung ilog kung kwan gaano nakalakas. Bale, mahangin dito. Tapos, malakas ang ulan. Oh. Uy. Ayan guys, oh. Punta na tayo doon sa ilog. Mahangin tong kwan natin. Itong ano, ano ba ito? Payong. Uy. Uy. Sorry guys. Lakas ang hangin. Sorry guys. Uy. Ayun guys, ang lakas ng hangin. Ayan guys, ang lakas ng hangin. Sobra. Oh. Punasan natin tong lens ng camera natin. <laughs> Ito. Ayan guys, dito na ako sa kwan. Sa may malapit na sa ilog. Yun. Oh, sobrang lakas. May nagsasayot guys ng kwan, ng isda. Kasi yung mga isda ngayon guys, ano, nasa, nag, nasa kwan sila. Nasa gilid lang sila. Magpapagilid sila. So yun guys, sobrang lakas ng kwan, ng ilog. Ito talaga guys, signal number three talaga dito sa amin. Ayan oh. Hey. Sobrang lakas ng ilog, halos abot na dito sa kwan, sa bukid. Yung bukid yung ilog. Hmm. Ayan oh. Sobrang taas. Na ano daw yung puno ng ano, ng kawayan. Tara guys, sa taas. <laughs> Ayan o, halos abot na tong hanging bridge. Uy!
Sobrang lakas. Ano? Hmm. Ilang oras pa guys, aakyat na yung kwan, tubig dito sa taas. Oh, dito na oh. Ayan mga nangunguha ng isda. Ito na guys yung sa pinag-anuhan natin, pinagkuhanan nila ng ginto, naabot na oh. Sigurado makakargahan na yan. Oh. Ito guys, oh, malapit nang umapaw dito sa taas. Dito na yung tubig oh. Oh. Sobrang taas ng ilog. Ito guys, tataas pa yan. Tataas pa ito. Sigurado kasi ikon pa lang. Nagsisimula pa lang tong bagyo. Taas. Tapos malakas pa ang hangin. Doble guys, malakas na ang hangin. Malakas pa ang ulan. Hmm. Ayan na yung kano. Baka pag minalas-malas pa guys, abutin pa ng kwan ng tubig yung hangin. Tumataas pa tong ilog oh. Eto, mamaya abot na yan dyan sa taas. Tignan natin sa bandang itaas. Yun oh, sobrang taas na ng pan guys. Sigurado maabot ng mga tanim natin. Tanim nating papaya. Lakas ng hangin tsaka ulan.
Hmm? Ito na guys yung sa bukid. Apaw na apaw din yung tubig dito sa bukid. Oh. Oh. Yung ilog, sigurado yan guys, pagka umakyat dito sa may, sa may bukid dyan, sigurado malaking kuwan na yan, malaking tubig na. Oh, kung tignan nyo guys, oh, yung ilog, halos umapaw na dito sa kuwan, sa bukid. Baka mamaya guys, aapaw na yan. Oh, sobrang hangin dito. Pauwi na ako guys kasi sobrang lakas ng hangin, hinahangin tong pan, tong payong natin. Hindi na sana ako magpapayong guys kasi mababasa tong lens ng camera natin. Uy! Lakas ng hangin guys. Oh. Pero tingnan nyo yung mga pato guys. Ano, parang nagsasaya pa sila. Uy! Uy! Uy. Ngayon guys, pagka minalas-milas, pagka minalas-malas sigurado abot dito yung kwan, yung tubig sa ilog. Pag umabot na dito sa bukid, siguradong napakalakas na kwan na yan, na tubig. Marami nang marami nang napinsala yan sigurado. Dito na ako sa bahay. <laughs> Ha? Nandani mapandital talo na yun?
Ah,
Nandani mabutal talo na yun? Nandani mabutal? Magsagpatan? Magsagpatan? Ano? Huh? Tinanong ni daddy kung lumaki na daw yung ilog, kaya sabi ko malapit na sa bukid. Dito na ako sa bahay guys.
Ito. Grabe. Sobrang lakas ng hangin sa kakon. Ulan. So yun guys, bali update ko na lang kayo ulit mamayang hapon kung gaano pa kalakas yung buwan ng tubig dito o di kaya ang bagyo. Bali anong oras pa lang ngayon guys? twelve o'clock pa lang ngayon. Sigurado hanggang mamayang hapon lalakas pa yung ulan. Saka kung ano, mataas pa yung ilog siguro. Eh, malakas pa lang itong ulan.